Hmm? Tarakit? Hmm? Sige. Mm-hmm. Chamba na tayo mga chamba. Alright.
Set up yun. Master. Good morning, Master.
Morning.
Yan. Ito muna kayo mga kachamba. Medyo maaga kami dumating sa spot. Ayan. Kaya naka-flashlight pa ako. Dalawang setup dala natin ngayon mga kachamba. Yung isa panglaro natin sa lure, ultralight, at itong medium light na to ay yung pang bait and wait natin mamaya. Kasi nakabili si Master Mike ng ano, nakabili ng pamain. Ayan. Yan. Yung ating ano mga kachamba. Yan. Yung ating setup na pang bait and wait natin. Ito po yung setup na ano, bigay ni Master Mark Balyon. Yung reel na three thousand series, tapos yung rod na Okuma, medium light. Yan, nakaspooled ng ano, Tasking ten pounds. Yan.
Shout out Mark Balyon.
Shout out sa'yo, Master Mark Balyon. Fish on.
Alright, so mga kachamba, ito yung gagamitin natin na ano ngayon, na lure. Yan, Candomino, seven grams. So, try natin to sa ganitong oras. Kung may papansin ba na isda. Eh, update mga kachamba. Baba tayo, baba. <clears throat> Ingat-ingat lang. Nagawa pa kasi itong pantalan mga kachamba eh. Kaya, ganito pa itong itsura niya. Medyo paripra pa siya. Kaya ingat sa pag-apak sa bawat hakbang kasi yung mga bato parang hindi pa sila masyado ano eh. Dito wala pang mga semento. Alright, yan. Dito tayo, subukan natin dito. First cast natin. Wala pa din.
One hour later.
Tayo na ano, ating lure. Mukhang hindi mabenta ata yung tandol dito ah. May pinapansin ng ano, ng mga kitox. Ayan, palit tayo ng ano, neon green. Yung usually na ginagamit natin. Chorinoya na five grams. Ayan. Masya nga pala. Ito para may mga dumating na pala yung mga natin, mga kasamang anglers natin sa spot. Ayan.
Sir Eric. Kasi na Master Jun. Eh, yung matang grupo niya. Ayan. Ayan, balik tayo. Tayo natin to. Makadali itong lure natin na to. Spot pala natin mga kachamba ngayon dito sa Patalon. Yung dating spot natin na saan tayo nakakahuli ng mamaw, mamiw. Ayan. Hey!
Three hours later.
Strike. Fish on. Ano to? Isda. Isda nga. <laughs> What the hell? <laughs> Alright, so mga kachamba, first catch natin. Sulig kung tawagin dito sa amin. Yan. Sulig. Oops. Ayan ka dito. Yan. First catch natin sa mino. Sulig. Na nahulog. Yan. Kawawa naman ito yung mga kachamba. Anong tawag to sa inyo mga kachamba? Anong isda to? What kind of fish is this? First catch sa ating mino. Ayan, catch and release natin to. Maliit. Right. Agoy. Fish na strike na. May isa na. Bakit walang fish? Micro jig tayo ngayon mga kachamba. Medyo mahirap talaga ang mino. Lakas ang current yung sa harap. Doon tayo mag-climb.
Three hours later.
<laughs> Wag lang ako madulas.
Jalan nyo, hindi na chat kalit bal. Mal.
Pita siya bo para tayo score ya.
Buyag!
<laughs>
Buyag! Malaki! Malaki! Malaki!
Para yan, orilla, para yan.
Mayo si Pitaw. Na! Ay, ay, ay.
Anda ba? Anda ba?
Hindi kasi pwede. Hindi pwede. Abaw, palpas ka.
Di ba?
Sige
Lang yun.
Ang sino, anti-pirmi?
No! Score man! Score!
<laughs>
Score man! Score! Yeah!
Yeah!
A few moments later.
Apura, tanya na kamino. Subido le, mira boss. <laughs> Oh, basta jutay subise.
Score man!
Isyo.
Score lang siyempre.
Mm. Hindi mo ko pwede doy. Alright.